Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, apatnapu't apat na mga dating rebelde tinawag na Peace Advocates, tulong pangkabuhayan at amnestiya ibinigay ng OPAPRU. Siyam na biktima ng labor trafficking mula Tawi-Tawi sinagip. Dalawang beses na taas presyo sa produktong petrolyo, ipatutupad ngayong June twenty-four at twenty-six.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tiniyak ni OPAPRU Secretary Carlito Galvez Junior ang patuloy na suporta ng administrasyong Marcos sa mga dating rebelde na piniling tumalikod sa armadong pakikibaka at yakapin ang kapayapaan. Sa dialogo ng OPAPRU kasama ang apatnapu't apat na dating miyembro ng C P P N P A N D F mula Northern Mindanao, Davao Region, Soccsksargen at Caraga, sinabi ni Galvez na makikinabang na sila sa mga proyektong pangkabuhayan at programang amnestiya ng pamahalaan. Tinawag niya ang mga dating rebelde bilang Peace Advocates at Friends Rescued na ngayon ay katuwang na sa pagtataguyod ng kapayapaan sa kanilang komunidad. Walong people's organizations ang tatanggap ng tig five hundred thousand pesos mula sa Pamana Program para sa kanilang kabuhayan. Apat na F Rs din ang binigyan ng safe conduct passes para ligtas na makapagproseso ng amnestiya. Nasa pangangalaga ngayon ng Department of Social Welfare and Development o D S W D Region seven ang siyam na biktima ng labor trafficking mula Tawi-Tawi noong weekend sa Mactan Cebu International Airport. Ayon sa opisyal na pahayag ng D S W D seven, ito ay sa tulong ng Ministry of Social Services and Development B A R M, Anti-Trafficking Task Force ng Paliparan at Tawi-Tawi Provincial Police. Pagdating sa airport, dinala ang mga biktima sa D S W D seven Protective Services Division para sa paunang tulong. Isasalin sila sa pangangalaga ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Talibon, Bohol. Ito ay kasunod ng isang kaparehong insidente noong June sixteen kung saan pitong trafficking survivors din ang tinulungan ng D S W D seven. Patuloy ang koordinasyon ng mga ahensya upang matiyak ang kaligtasan, rehabilitasyon at reintegrasyon ng mga biktima ng human trafficking sa rehiyon. Dalawang beses ang taas presyo sa produktong petrolyo ngayong linggo alinsunod sa panawagan ng pamahalaan na utay-utayin ang big-time oil price hike upang maibsan ang bigat sa mga motorista. Napagkasunduan ng oil companies na magpatupad ngayong araw simula kaninang six A M ng two pesos and sixty centavos per liter na increase sa diesel, one peso and seventy-five centavos ang itinaas bawat litro ng gasolina, habang two pesos and forty centavos per liter ang dagdag sa kerosene. Epektibo naman ang ikalawang yugto ng taas presyo sa June twenty-six, six A M, parehong two pesos and sixty centavos per liter ang idaragdag sa diesel, one peso and seventy-five centavos per liter din sa gasolina at panibagong two pesos and forty centavos per liter sa presyo ng kerosene. Ang malakihang taas presyo ay nararanasan sa buong mundo bunsod ng tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Kahapon lang nang nagdesisyon ng Iran na isara ang Strait of Hormuz, isang major shipping route kung saan dumaraan ang twenty percent ng world's daily oil flows. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.